So ngayon, meron kaming challenge. Kasama ko yung mga ipis. <laughs> Ayan sila. Ayan mga ipis. So, yan. Uh. So ngayon, sa challenge na to, hindi lang, hindi lang, may premyo ah. May premyo. Ang premyo natin, one K. Pero, pero, hindi lang kayo yung lalaban. Meron ako dito mga sinulat na pangalan. Yun yung magiging kapartner nyo. Mga palo, mga nag-share to ng video natin.
Oy! Oh, thank you share, thank you share.
Na, yung mga nag-share tsaka nagko-comment. R G, bunot. Kung sino magiging kapartner mo.
Mag-partner ko si Nightman.
Wait lang, isa-isa lang. Buksan mo, G. Sabihin nyo na kagad para mabilis.
Mape.
Si, sabihin nyo na kagad.
Bebeba. Bebeba.
So, si Ate Eva Rivera, mama ni Ashton kasi.
Bebe Bolin.
Nag- nag-share yan ng ano eh.
Bebe Bolin.
Na ito, yung mga nag-share, automatic, yung mga nag-share, may entry na kagad yon.
Di magiging sa'yo.
Oh, Kenneth, Kenneth.
Mag-scatter ka lang.
Basa na kagad ha, para mabilis.
Kakakasing ko lang, tapos talo na ulit.
Uy, Tristan!
Tristan Bornales Gar.
So, ang lalaban ka dito, pag nanalo ka, ang kahati mo si Tristan. Pag nanalo ka, kahati mo si Ate Eva.
Oh my God. Nicole Bulaksaw.
Nicole Bulaksaw. So, shout out Nicole Bulaksaw. Mylene Delicano to.
Uy, Mylene! Sino yun?
Mylene Delicano to.
Sino niya?
Lagi siya nag-share eh. Hindi ko gano'ng ano eh.
Rusty Sablado. Sino yun?
Rusty Sablada. Nag-share yata siya ng video, nag-comment.
Rusty Tyler Sharp.
Elizalde Abrigo.
Si Kuya Saldi.
Ay! Rizal! Gagawin ko lahat para meron tayo ano.
Tyler Sharp. Tyler Sharp.
Montesa Catalan.
Yo, sino ka Montesa Catalan? I got you, bro. I got you. I got you, man. You know what I'm saying?
De, sa akin, papanalunin ko to, Ate Eva, para may pang-scatter tayo. Ano na?
Tyson, Tyler Sharp, meron ka na pang date sa Evo mo. Trust me. Nicole Bulaksaw, two fifty lang sa'yo.
fifty fifty ang hatian cards.
two fifty lang sa'yo.
Ito, Tristan Bornales, magtiwala ka sa cream, may pangbaon tayo bukas.
Wala ka sa akin, Mylene. I got you. one hundred percent panalo.
Quezon, meron. Magtiwala ka sa akin. Ipagdasal mo ako. Meron tayong ano, pagkain doon sa office.
Ayan. So, ngayon, magsimula na. Magkaroon kami ng mga challenge. Tapos yung mga challenge na yun is, unti-unti sila matatanggal. So, pag natanggal yung player na may hawak ng mga pangalan ng mga subscriber at saka followers o sharer namin na, na nabunot nila, mawalan na rin ng tsansa doon sa premyo. So, kung sino man nanalo dito, fifty fifty sila sa hatian. So, Simulan na natin ang mga challenge and good luck.
Kanya mo.
Ayan na sila.
Talaga dinidikit.
So para sa unan yung challenge, ganto.
What was that?
Meron akong dalaw, meron akong mga tanong.
Ano yan? Ano yan?
Oh. Ito yung unang tanong. Kung sino makasagot, taas muna ng kamay. Dahil first round pa lang, dadalian lang natin.
Hindi ako nakapag-review. Hindi ako nakapag-review.
Sige. Sige, sige.
Diyan nakapag-review?
Oh. Sige.
Ano ang pinakamabilis na land animal?
Ano? Ano?
Ay! Ay!
Gab-gab.
Cheetah! Cheetah!
Cheetah!
Gab-gab.
Cheetah!
Ako, Cheetah!
Oh, gab-gab. Abante ka, Gab. Dito ka muna.
Cheetah! Wala!
So, ano ang slowest land animal?
Ako na yan!
R G.
Ako na yan! Ako na una yan!
R G, dito ka.
Ako na una eh!
Nauna siya tumaas. Nauna siya tumaas.
Tyler Sharp!
Makikita mo sa replay.
Oh, sige, sige, sige.
Makulit ka.
Talaga, talaga.
Nakikita ko kayo sa camera.
Ganun ako.
Dito ka. Yan. Sige, sige. Ngayon, balik na kayo doon. Balik na kayo doon.
Ulo.
Talongis!
Balik na kayo.
Wala lang yun.
Balik na kayo.
Oh, tumalong pa nga ako eh.
Wala lang yun.
Makikita mo nga sa replay.
Ah, sige, sige.
Reklamo na kagad na reklamo to. Abnormal na to.
Sige, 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 sige.
Bash kita dito. <laughs> Ngayon, since ikaw, Gab, unang naka, ano, nakasagot,
Oh.
Sasayaw ka.
pili ka ng isang magiging ka-teammates mo sa kanila.
Ay! Si Tanoy! Ay, si ano, ito.
Kenneth.
Si Tanoy ba yan?
Kenneth. R G, pili ka na magiging ka-teammates mo.
C N C, C N C.
Yan si.
Scaredy, kasama ko talaga matulog.
Roommate. Roommate. May pagmamahal na talaga na mabuo, sabi sa inyo eh. Ker, yan si pili.
Jesse Boy, Jesse Boy.
Jesse Boy. Kirby pili.
Kahit na sino na!
Ang tagal.
Jeffrey.
Jeffrey. So, ang last member nyo.
Jeffrey.
Ang last member nyo na si Kalbo.
Ano basketball?
Okay, ganto.
Hindi ba ninyo? Magkakapatid tayo dito apat? Oo, oh, nyo! Magkakapatid apat oh!
Oo nga eh.
Sayang, iniwalay nyo ako.
Kompleto na sana ang mga magkakapatid. Pagbilang ko ng tatlo, magpo-push up position kayong dalawa. Ngayon, ngayon, kapag bumagsak yung katim nyo, kunwari bumagsak na yung katim nyo, kailangan mapalitan nyo siya, alis ka agad.
Sakto lang.
Kailangan mapalitan nyo siya within three seconds, three seconds. Bibilang ako ng tatlo.
Tagalan mo na lang para...
Tagalan ko na lang talaga.
Bibilang ako ng tatlo para mapalitan. Ang unang team na mauubusan ng player, talo.
Go, sige.
Okay? One, two, three, go.
Push up position lang.
Push up position lang.
One. Okay.
Position lang
Push up position lang.
Ano yung curve?
So, lumalaban pa rin.
Nangangalay na, tinan mo.
Lumalaban pa rin ang dalawa. Oh, mukhang may na, ano na, may nakikita na ako medyo nahihirapan na.
Naramdaman ko na.
Tinan mo naman sila eh.
Tignan mo kasi to.
Jeff, angat din, angat kwitan.
Ay, no.
Gago, nakalay na ako.
Bagsak mo na kasi.
Ay, hindi nyo lang sa
Sa akin, sa akin.
Kirby. Bo, dalawa lang, dalawa lang.
Up, nagpalit na.
Tatlo ka, bo.
Nagpalit na ang Team Gab-Gab.
Tatlo kay. Ayaw mo na yan mo. Babagsak agad yan mo.
Sige, sige, pre.
Tatlo.
Kaya pa naman eh.
Mabilis to.
Bo, angat mo.
Nakakangalay ko.
Tamo nanginginig na si Kalbo.
Nanginginig na, pero kaya ko pa.
Ah!
Di, si Jesse Boy, di yata ganun kalakas. Hindi ganun kalakas sa mga
Ay, ganun, ano, ganun.
Yan po, talunin mo yan po. Okay na tayo po.
Oh, talunin mo na lahat.
Uy, sa position ba yan?
Oo, gago.
Baba konti, puwet. Baba konti.
Baba.
Yan.
Yan.
Huwag mo i- ano, huwag mo angat to.
Ngayon ako sa ano eh.
Boss, may pinipili ako dito pa.
Kailangan gago, kailangan ko magtupi.
Kusa na nagbibigay ako, pre, ha?
Oo.
Pangatlong, pangatlong miyembro na ng Team Gabgab, pero panguna pa lang ng Team, Team R G.
Hindi na
ninety.
Kaya niya yan.
twenty next. Kakala yan, pre.
Boy,
stretching, pre, stretching na tayo.
Mukhang talo tayo dito.
Yes!
One, two.
Bibilangan ko din, sayang.
Kaya mo pa, net?
Bigat ko na kasi.
three is to three na po ang ratio natin ngayon. three is to three.
Kenneth, ha?
three is to three.
Pero player na ganyan kanina.
Malupit din pala to si Kenneth.
Ay, girl.
J C, para kanina yan. Sabihin mo dito sa vlog.
Kaya na, kaya na.
Ano lang, two fifty lang sa kanya.
Jace, jaga mo na kayo, Jace, ha?
Masyadong mahirap to, two fifty lang sa'yo. Ay, may matatanggal sa kanila.
Oh, giba na. Nanginginig na eh.
Baba na.
Di naman ikaw matatanggal eh.
Ayoko na.
Panalo ang Team R G!
Wala kang ginawa. Wala kang ginawa.
So dahil natalo sila dun sa challenge, kailangan na nila magtanggal ng kagrupo nila. Kirby, unang boto. Next vote, Jeff.
Uy. Uy, one, one.
One vote Jeffrey, one vote Kirby. Next vote,
Kirby.
Kirby.
Ah.
Ang pang-apat na boto.
Kirby.
At ang unang natanggal sa ating laro, Kirby.
Kirby.
Kasi may pasok pa siya mamaya. <laughs> Maaga yan, maaga yan natutulog eh.
Siya yung binoto ko kasi feel ko mahihirapan kami sa kanya. Sa lahat ng bagay, feel ko lang. Kaya talaga binoto ko, talaga pasensya na.
Mabigat siya. Kaya ano, sorry pre. Pero ano, hindi naman dahil ano pre. Kaso parang nakulangan lang ako sa ano, sa sagot kanina.
Continue na tayo para sa ating pang... Pang, uh, pangatlong game. Pangatlong game.
Binoto ko sarili ko eh.
So, para sa ating pang-apat na laro, kailangan nyo muna mag-sit out ng isa sa inyo.
Ano yan? Sa lahat? Tanggal na?
Tanggal.
Hindi. Hindi muna siya maglalaro.
Ako muna.
Ako na.
Ako muna.
Ikaw,
Jesse, Jesse boy, si Jesse boy.
Ako na. Pilay. Pilay ako eh. Pilay.
Ah, paswertihan lang to.
Ay, swerte.
Oh, swerte.
Ay, swerte.
Laki
So, malaki ang pag-asa nyo manalo pa rin.
Ay, swerte.
Swerte ako dyan.
One to one lang para mapabilis natin yung laro kasi mahaba to. So, bato-bato pick.
Ayun ko yun ah.
Ganon kasimple. One, two, three, go.
Oh, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Next.
Next. Bato, bato, pick.
Mm. <laughs> Madiin! Madiin!
Game.
Bato, bato, pick.
Mm.
Bato, bato, pick.
Mm.
Gamot sa adik.
Last one, Jeffrey.
Let's go, let's
Madiin!
Veteran siya si Jeffrey.
go. Bato, bato, pick.
Be.
Let's go! Let's go!
Win streak!
Talo na naman ako lang yan.
Streak! Win streak!
Veterans pala ah.
Natalo na naman yung team ni team ni Gab Gab.
Malungkot sa pero ano, talo na naman kami.
So, kailangan naman na magtanggal ay isang miyembro. Galing-galingan nyo naman.
Di yung baka ikaw matanggal dyan eh.
Unang boto, Kenneth. Kalawang boto, Jeffrey. Ang pangalawang natanggal sa ating laro, kasama niya si Tristan Bornales, Kenneth.
Kenneth.
<laughs> Sayang.
Ay, ako ulit. <laughs> Talo ulit kami. Ito, boto ko pala si Kenneth. Ay, pasok din siya maaga eh.
So yun guys, ito yung nabu- naboto ko. Labag sa kalooban ko pero wala kasi, no choice eh.
Boto, buboto ko si Kenneth. Tanga magbato-topic, alam niya nang di ako marunong.
So, dahil dyan, magbato-bato pick kayong dalawa.
Bato, two, three, ito.
One, two, three, go. Bato, bato. Bato, bato.
Panalo ka, R G. Ngayon, R G, pili ka sa apat na natitira kung sinong magiging ka-teammates mo.
Si Kalbo sa akin, si Kalbo.
Si Kalbo. Gab-Gab, pili.
Siyansi.
Si Yancy.
Dalawa kayo. Ay, ate, ate.
Kalbo, pili.
Jesse Boy.
Jesse Boy. Jeffrey, Yancy, tsaka Gab-Gab.
Ay.
Kayo ang natitira. Medyo mahirap na to.
Ayan, kahit ano pa yan. Kahit ano pa yan.
Puzzle.
Puzzle?
Puzzle.
Puzzle.
Challenge na to, si R G, may karapatang mamili kung saan dyan yung gusto mo. Saan dito yung gusto mo, R G?
Ito, ito, ito.
Eto. Ah, dito. Eto, para sa kabilang team. Huwag niyo muna gagalawin.
Ano, parang mas marami ah.
Okay, game. Parehas lang yung bilang ng mga pieces na yan. Oh. Yung mga nakasulat dyan, mga scientific name yan na mga ipis. Kirby, sa tingin mo, sino mas malapit?
Ano? For my perspective eh yun. Kila Albo. Kasi ano, merong ano sila eh.
Sa tingin ko kasi ito yan eh.
Kenneth, sino mas malapit?
Ayan, pre, ayan.
Mabo.
Hindi yan. Wala yan.
Sa tingin ko
Tingin ko kila Gab, kila Gab Gab.
Peperedus.
Ipis Grompadorina! Portentosa!
Liberus.
Ipis!
Graniper.
Oh, panalo, team ni R G.
Ah!
five hundred ang nakasalalay dito.
Di ko alam sino ba yun sa akin.
five hundred.
Sino ba yung sa akin? Ano ba pangalan nun?
Siyempre, naglaro na rin kayo. Galingan nyo na. Kasi, sayang yung premyo.
Sayang oras.
Tsaka yung pa, oo, tama. Kasi, inaano natin dito, yung mga nabunot nyo din, nakasalalay din sa laro nyo, yung magiging kap, ano, kapalaran ng mga nabunot nyo.
Basta ikaw na yun.
So, unang boto.
Yancy!
Gab.
Hoy!
Pangalawang boto.
Ako.
Yancy! Yancy!
Ako yan.
Huwag kang, ano. Yancy.
Oh! Ako kamay, ako kamay.
Lilinawin ko ha. Magkapatid yung dalawang na magkakampi dito, may tig-isang boto. Ang huling boto at ang pangatlong natanggal. Pangatlo ba?
Ah, pangatlo.
Pangatlong tanggal sa ating laro. Yancy!
Yancy.
Ito po boto ko, kapatid ko. Yancy. Are you ready, Yancy? Ayun na. Tama yan. Dahil sa'yo, talo kami.
Simula ngayon, wala na kayong team.
Mm.
Ilalaban nyo na yung sarili nyo para sa challenge, sa lahat ng challenge. So, ganto. Ganto mangyari. Kung sino yung mananalo sa challenge, magkakaroon siya ng immunity sa tanggalan. Hindi siya pwede iboto.
Yo!
Sa endurance. Individual na ang challenge natin. Kung sino lang mananalo sa challenge, siya lang ang may immunity na, na sure ball, na papasok, na hindi siya pwede tanggalin.
Immunity tapos sing.
Ah, game. Ang magiging challenge natin,
Squatty.
Pumpings. One, two, three, four, five, thirty-one, thirty-two, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, ninety-nine, one hundred, one, two, three, four, five, seventy-three, seventy-four, seventy-five.
Ayoko na! Okay nga.
Okay. Kalbo, nanalo sa ating immunity challenge. So, hindi nyo pwede iboto si Kalbo sa magiging botohan natin ngayon. Para sa ating unang botohan mula nung nagka-individual challenge tayo, si Kalbo nanalo na immunity, hindi siya pwede iboto.
Pero binoto ko siya. Ba't binoto?
So, unang boto, Jeffrey. Ang susunod na boto, Jesse Boy.
Uy.
Isang boto kay Jeffrey, isang boto kay Jesse Boy. Pangatlong boto, Gab.
Nag-workout na lang tayo. Uy, tag-isa.
Uy,
Isang boto Jesse Boy, isang boto Jess, ano? Jeffrey, isang boto Gab.
Kalbo R, Kalbo R G I R G yan. Tig-isa yan.
Ang next, Gab.
Uy.
Pang apat na natanggal sa ating laro, Gab.
Wah, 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 wah.
So, tanggal na si
Matinding kalaban niya.
Si Jeffrey.
Tsaka malakas si Gagab eh. Si Gagab na lang.
Boto ko si Gab.
Gab.
Ngayon, kayong apat, ang gagawin nyo, bumoto kayo kung sinong gusto nyo bumalik sa laro. So ngayon, nagbotohan kami, nagbotohan yung mga natanggal kung sino yung gusto nila ibalik sa laro. Ang unang boto, Gab. Pangalawang boto, Gab.
Gab ulit?
Yancy. <laughs> Archie.
Balikan na.
Dahil dyan, ang, ang, buma- ang bumalik, ano, balik natin sa laro, si Gab Gab.
Babalik kita, Gar.
Kita niyo yun, guys.
So para sa huli nating challenge. Pero itong challenge na to ay magiging double, double elimination. Yung dalawa na mapupunta sa bottom line ang matatanggal. So, para sa huli nating challenge, simple lang. Bobo game. Kalbo, magbigay, magbigay kayo ng kulay.
Gray. Orange.
White.
Violet.
Pink.
Red.
Yellow.
Yellow.
Black.
White.
Green.
Uy, Oy, white. White si Albo, white si Albo.
Nasabi na.
White. Ako nagsabi ng white. Ako nagsabi.
Nasabi na yung white, Jeffrey. Upo ka muna. Para sa susunod na category natin, magbigay ng artista na nag-lead role na sa Viva Max.
Angelica.
Two, one, eh.
Favorite.
Hindi ka nanonood ng Viva Max,
Hindi ako nanonood dun eh.
Ang asawa ko!
Mabait.
Angelica, my favorite.
Rob Quinto, asawa ko.
Oh, gana, ganadong ganado, ganadong ganado sa Viva Max. Okay, game.
Eh, lugi ako, di ako nanonood nun eh.
Ah, dito magbasa yung mga category, Kags. Para sa ating pangatlong kategory, magbigay ng gulay.
Sayote.
Talong.
Singkamas.
Kalabasa.
Kamatis.
Talong.
Ay, talong.
Hmm, nasabi na ang talong.
Kumari nagsabi ng talong.
Dalawa na lang kayo.
Dalawa na lang. Dalawa na lang.
Talong.
Dalawa na lang. Okay, game. Para sa para sa ating challenge, ano? Para sa ating huling challenge, magbigay ng palabas sa G M A.
Victor Magtanggol.
Tungina mo.
One, two, three. Eh, K M J S tama na nga eh.
Lolong! Lolong!
K M J S tama na nga eh.
Lolong!
Kita! Tatatanan! Investigador!
Saan nanalo sa ating immunity?
Si Kalbo.
Si Kalbo at sure ball na makakapasok sa ating top three. So para sa ating huling botohan, double elimination. May dalawang pinakamababang boto, matatanggal.
Sino kaya?
Unang boto, Gab. Pangalawang boto, Jeffrey.
Jeff,
Pangatlong boto, Jesse Boy. Ang sure ball na tanggal na, Gab.
Gab.
Ang huling boto, Jesse Boy.
Jesse Boy. Tatay.
Matinding kalaban.
Si Gagab nga kasi mahirap kalaban.
Kasi nga wala ka siya.
Jesse Boy!
Dahil top three na kayo, para maging top two kayo, boboto yung mga natanggal kung sino gusto nila tanggalin sa inyo. Nang walang immunity. Nagkaroon na ng desisyon yung ating mga jury.
Alam na ako dyan.
Hati ang boto. Hati ang boto. Pero majority wins since lima sila.
Nayak na kayo.
So ngayon, ang naging boto ng
Na kayo.
<laughs> Diablo shit kaya, Diablo shit.
Hurado, safe ka na.
Hindi mo alam ah.
Hin- pasok ka na sa top two. R G.
Mahal na mahal ko kayo, alam niyo yan, di ba?
Ah.
Ah, pahinga ka muna.
Jeffrey, tanggal! Jeffrey, tanggal!
So, isa sa inyong dalawa yung matatanggal.
Jeffrey.
So, alam ko pinaghirapan nyo parehas to. Alam ko pinaghirapan nyo parehas.
Wala iyakay dyan, Jeff, ah.
Sa ating top two, I see.
Jeffrey! Diablo shit kayo. Diablo shit kayo.
Galing!
Pagod na pagod si Kalbo. Hindi niya tina- tinanggal niyo.
Pero dahil nakita ko yung effort mo kanina, Bo, proud ako sa'yo, Bo.
Ah! Akala ko may premyo.
May, may five H ka sa akin.
Yun!
Kahit, kahit talo ka, proud ako sa'yo.
Oy, limandaan pa rin.
Tingin ko kasi talaga deserve ni Kalbo pumasok sa top two. Kaso, yung boto ng
Siyempre!
Parado.
mga, ayun yung laro eh. So, naging unfair man, wala tayong magagawa. Yun yun eh.
Malungkot.
Ganyan yung laro, yun yung magiging ending.
Malungkot. Alaya. May palaro pa to, ya?
So, ganito. Makukuha niyo yung prize nyo twenty-four hours after ma-upload tong video na to. Kasi, sa comment, magko-comment, sa comment section natin makikita kung sino sa inyong dalawa yung mananalo.
Fuck!
Tulo. Paano?
So, kailangan mag-comment yung mga nanonood sa atin. Oh, tutulungan kayo ng mga partner nyo. Ni Rusty Sablada, saka ni Eva Rivera. Dalawa po pagpipilian. Si R G at saka si Jeffrey. So, bibilangin ko kung ilan yung comments. Isang boto lang kada isang account.
Talo na ako dito.
So, huwag ka papakasiguro.
Madami si Jeffrey, gagawa madaming account.
Pwede, pwede kayo bumoto ya.
Pare, famous ka!
Pwede kayo bumoto.
Famous ka!
Para at least, yung mga, mga nanonood sa atin, yung magdidikta kung sino yung mananalo sa challenge na to.
Fifty tayo niyan, no, Jeff?
Si, At, si R G at si Ate Eva, o si Jeffrey at saka si Rusty Sablada.
Fifty yan. Jeffrey. Jeff.
So, yun lang. Doon nagtatapos yung video. Sa mga mag-share na itong video na to, kayo yung susunod na makakasali sa susunod naming palaro. So,
Ah!
share, share, share tsaka comment.
Halabadu! Halabadu!
So, yun. Peace out.
Nice.
So, ulitin natin. Gab-gab, sino sa'yo? Dapat matanggal.
Kalbo.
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 Jeff sa akin pare. Jeffrey rin sa akin. Si Kalbo, naiyak na nagmumura. Kasi magwala agad.
So, pasensya na kalbo. Pasensya na kalbo.
Tignan mo paano magwala si Kalbo ha.
Wala na sa fifty.
Hindi ka pumasok sa top two. So, game. Tara, announce na natin doon.